Love, tignan mo. Ang dami na namang issue about sa mga promise ring. Dapat hindi ganyan ang mindset nila. Kasi alam mo, kung mahal mo naman talaga ang isang tao, kahit papel lang, ilagay sa daliri mo, tatanggapin mo eh. Katulad ng kanta ni Taylor Swift na I like shiny things but I marry you with paper rings. Wika ni Pauline sa boyfriend niyang si Ken. Two years na silang magkasintahan. Salamat sa tadhana at muli na namang nabuhayan ang patay na puso ni Pauline. Mahilig si Pauline sa mga regalo. Materialistic siya na big deal sa kanya ang mga bagay na matatanggap niya. Alam mo love, napaka-wife material mo. Kaya nga nagtataka ako kung bakit hindi ka ginusto ng mga nagustuhan mo dati. Kasi para sa'yo ako, Ken. Nakatadhana na talaga sigurong magtatagpo tayong dalawa. Wika ni Pauline at saka naman niyakap ang kanyang boyfriend na si Ken. Makalipas ang dalawang buwan, isang eksenang bangayan na naman. Ate, pwede bang dito banda iyong banner tapos paggilid na lang po doon ng mga bulaklak. Tsaka nyo na rin po ipasok yung mga musician kapag nakaluhod na po ako. Aligagang wika ni Ken habang inaasikaso ang balak niyang pagpo-propose kay Pauline. Bago na naman siya mag-propose ay halos isang daang beses niya munang tinanong sa sarili kung si Pauline na ba ang nakikita niyang babaeng para sa kanya at tanging oo ang kanyang sagot sa sarili. Kaya naman napagdesisyonan niya nang hingiin ang kamay ni Pauline. Saan ba kasi tayo pupunta? May pa-blindfold ka pa. Tsaka ping na nalalaman. Parang nga romantic, di ba pangarap mo na may kahit isang beses sa buhay mong makaranas ng malawatpad story? Ang dami mo talagang alam, Ken. Sige na nga, pagbibigyan kita today. Kapag sinabi kong tanggalin mo ng takip mo sa mata, tanggalin mo ah. Wika ni Ken. At sa huling bilang ay tsaka naman agad tinanggal ni Pauline ang takip. Akmang magrereklamo na siya nang makitang nakaluhod na sa kanyang harapan si Ken. Hawak ang red velvet na box at nasa loob ang singsing. Ang hindi ko maintindihan, bakit ganun, Ken? Bakit sa... <gasps> Oh my God! Will you marry me? Agad namang may musikang tumugtog sa paligid. Naghihiyawang mga tao sa paligid at ang excitement sa mata ni Ken.
Of course. No. Bakit ito, Ken? Ah, yan lang kaya ng budget ko ngayon eh, pero papalitan ko naman agad. Akala ko nga lalagpas pa. Kakarating lang yan from Shopee. Di ba sabi mo naman dati na wala kang pakialam sa halaga ng singsing? Ang importante, nagmamahalan tayo. Ken, ano ba? two hundred ninety-nine pesos lang halaga ng oo ko? Anong pagmamahal yan? Bare minimum? Paano na lang sa hinaharap? Anong papainom mong gatas sa anak natin? Swak? Ayoko, Ken. Hindi. Ayoko magpakasal sa'yo. Ah, nagbibiro ka lang, di ba? Kinakabahang tanong ni Ken kay Pauline na agad namang umiling at tinabig ang kamay ni Ken. Tsaka naglakad papalayo. Hindi ako bare minimum enjoyer. Huling salitang binitawan ni Pauline. Dalawang taon ang nakalipas, nag-focus na lamang si Pauline sa kanyang karir at nakakilala ng bagong kaibigan na si Angela. Huy, ante, naiiyak ako. Bungad sa umagang wika ng kaibigan habang sumisimsim ng kape. Arte mo, nag-aaway na naman ba kayo ng jowa mo? Natatawang tanong ni Pauline sa kaibigan na agad namang umiling at ipinakita ang daliri nito. Nag-propose na siya sa akin. Oh my gosh, this is really happening. Mukhang mauuna akong ikakasal kaysa sa'yo ah. <laughs> Kamusta na ba kayo ng new bebe mo? Nako Angela, iyang new bebe na iyan ang sakit sa ulo. Nonchalant kasi tapos ako naman yata itong si O A. Pero okay lang basta ang mahalaga, hindi naman ginugulo ang isa't isa. Nako Pauline, kung ako sa'yo, pag-usapan niyo ng future. Hindi naman kayo bata. Agad namang umiling si Pauline sa naaalalang proposal sa kanya ng dating kasintahan na si Ken. Parang ayoko. Naalala ko kasi yung ex ko dati na nag-propose sa akin tapos ang cheap ng singsing. Alam ko namang hindi nasusukat sa presyo ang pagmamahal pero nakakabastos tsaka nakakatapak ng ego na ang lakas ng loob niyang mag-propose. Hindi ko na nga alam kung anong balita doon. Baka nga may pamilya na yun tapos tricycle driver na siya ngayon. Habang nagwi-wedding asawa niya. Tapos yung mga anak nasa lansangan kaya dudungis. Grabe naman yung imagination mo, Pauline. Galit na galit ka sa ex mo, no? Ako, okay na sa akin yung baby cakes ko. Nung una nga nagulat ako sa ring na binigay niya kasi, look, mukha nga siyang plain or what. Hindi naman ako nagreklamo kasi kapag galing sa kanya, kinikilig ako. Kahit nga yata bato lang na napulot niya sa kanto tapos ibibigay sa akin. Baka ipalaminate ko pa. Agad namang sinuri ni Pauline ang kamay ng kaibigan. Alam niyang sa isang tingin pa lamang ay mura na ito. Hindi ganoon kakintab ang bakal at higit sa lahat, mukhang madaling mag-fade.
Hiwalay mo na agad yung boyfriend mo. Tignan mo, cheap ring yan ah. Ganyan na ganyan ibinigay sa akin ng ex ko. Ang sarap niyang sigawan. Naku girl, you deserve better. Huwag ka sa mga lalaking cheap ang effort. Diyos ko. Na-stress na wika ni Pauline dahil biglang nagbalik alaala sa kanya ang lahat. Ayoko nga, mahal ko yun eh. Mahal ko si Paul. Tsaka ano ka ba? He tested me lang daw kasi traumatic past niya. Pero yun na nga, mukha lang siyang cheap pero the diamond, worth a million yan. May dala pa nga siyang tester. Kahit sabi ko, mahal o hindi ang singsing, ang importante ay mahal ko siya. Pero he insists eh. Napaka maalaga, napaka sweet. Ewan ko ba? Nababaliw ako tsaka mas lalo akong nahuhulog sa kanya. Wika ni Angela na nakatingin pa sa kisame at mukhang nag-i-imagine ng fantasy sa utak. Sa bagay, may kanya-kanya naman tayong point of view. Tsaka worth a million naman pala yan eh. Eh akin, worth two hundred ninety-nine pesos lang. Hindi ko kayang magsettle dun. Ang mahal-mahal ng mga Shopee ko tapos magsisettle ako sa lalaking worth two hundred ninety-nine pesos lang na singsing na in-order sa Shopee tapos naka-free shipping voucher pa. No way! Alam mo, Pauline, mahal ko si Paul. Kahit naman low-key kami sa social media ay active kaming magkita. Ay, oo nga pala, I haven't introduced you pa sa kanya. Wala din naman akong time na ipakilala ka. Basta, isupport mo na lang ako, friend. Tumaray lang naman si Pauline, sabay tawa at sinabing kung saan ito masaya, ay doon na siya. Natapos ang mahabang usapan ni Angela at Pauline noong mag-ring ang bell. Ibig sabihin ay office hours na ulit. Noong sumapit naman ng gabi ay napansin ni Pauline sa labas ng building si Angela na may kayakap pa. Dahil naman sa malabo ang mata ni Pauline ay hindi niya makita kung sino ito. Tignan mo to oh, baliw na baliw. Corny na talaga ma-in love. Dagdag pang may mga lalaking tinitake advantage ang pagmamahal. Wika ni Pauline, tsaka na naglakad palayo. Siyam na buwan na ang nakalipas, kasal na ni Angela at syempre invited si Pauline, ang kanyang dearest best friend. Bruha! Nandito na ako sa labas. <laughs> Ang ganda ng venue ah. In fairness naman, medyo familiar lang yung design, pero I love it. Uso na din pala minimalist type na theme, puti ang paligid. Pero sa bagay, kasal ito. Oo nga pala, dahil bawal ka lumabas dyan, dito na ako maghihintay sa venue. Ako pa naman ang maid of honor mo. Huwag mo sa akin nahagis yung bouquet ha, kasi ayoko magpakasal sa mokong kusyota. Nako, ikaw talaga. Oo na, di ko nihahagis pero iaabot ko sa'yo. Dahil joke lang. Baka makita mo pala dyan yung groom ko ha.
Kinikilig na wika ni Angela sa kabilang linya na ikinaikot ng mata ni Pauline sabay tawa. Pinatay na ni Pauline ang tawag at naglakad na papasok. Inikot niya muna ang venue at talagang nahihiwagaan sa paligid dahil sa setup pati ang design. Napakagarbo ng kasal nito, kaya naman kuryosong kuryoso si Pauline kung sinong lalaki ang ikakasal sa kanyang kaibigan. Never in her life niyang nakita ang lalaki, kaya naman curious siya. Nakita niya ang bulto ni Ken, ang kanyang dear ex-boyfriend, pero hindi sumagi sa isip niyang ito ang ikakasal. Nabawi nga lang iyon noong i-congratulate ito ng mga bisita. Kaya si Paulina mismo ang lumapit dito. Ken? Ikaw ang ikakasal? Oh, Pauline! Ikaw yung best friend ni Angela? Ay, yes, ako nga. Agad namang nagkasunod-sunod sa utak ni Pauline ang mga bagay at bahagyang inikot ang tingin sa paligid. Ken, itong design, plano natin to, di ba? Tsaka imposibleng ikaw. Paul ang fiancé ni Angela. Oo nga pala, itong background music. Favorite song ko to, di ba? Ken, ano to? Para kunwari, ikakasal ako sa'yo? Ha? Hindi. Matagal na akong nakamove on, Pauline. Mahal ko na si Angela at mas lalong nalinawan ako nung nakilala ko siya. Isa pa, nakalimutan mo na bang Paul Ken ang totoo kong pangalan? Gulat na gulat at halos malaglag ang panga ni Pauline sa realization. Kaya naman pala sa bawat kwento ng kaibigan niya ay naaalala niya si Ken dahil si Ken pala talaga ang tinutukoy nito. Worth a million yung singsing. Di ba yun yung singsing na binigay mo dati? Ba't hindi mo sinabi? Kung sinabi ko, Pauline, hindi ko makikilala si Angela na walang pakialam sa halaga ng pera. Kung sinabi ko, ano bang mababago? Siguro nga, tama talagang ang lahat ng bagay na nangyari ay may dahilan. Ito na nga ang isa doon. May nawala, pero may dumating. Naiwan namang nakatanga si Pauline sa salitang binitawan ni Ken. Never in her life na pinagsalitaan siya ng ganun ng kung sino. Kaya naman iniabot niya na lang ang hawak niyang bulaklak kay Ken at sinabing, Tama ka nga. Congratulations sa kasal mo. Aalis na ako. Pakisabi kay Angela, sumama pakiramdam ko. Agad namang pinigilan ni Ken ang kamay ni Pauline. Huwag kang umalis please. Ayokong malungkot si Angela ngayong araw. Kahit para na lang sa kanya. Let's move forward. Ken, hindi ako martir. Hindi ko kayang panoorin kang kinakasal at mas lalong hindi ko kayang panoorin ang kaibigan ko na ikasal sa ex-boyfriend ko. Wika ni Pauline at tumakbo na palabas. Pero bumalik din naman siya dahil kahit anong gawin niya, alam ni Pauline na gusto niyang mapanood ang kasal ng dalawang taong naging importante sa buhay niya. Hanggang sa natapos na ang kasal, sa kanya literal iniabot ni Angela ang bouquet at nagpalitan naman sila ni Ken ng tingin. Umuwing luhaan si Pauline at masama ang loob. Nagsisisi sa mga naging desisyon niya noon. Kung alam ko lang na worth a million yun, umuo sana ako. Ako sanang kinakasal. Ako sanang nakagown at malaki ang ngiti sa mga tao. Ako sanang nasa posisyon ni Angela. Simula nga noon ay may hidden feelings na si Pauline kay Angela dahil naiinggit siya sa bagay na meron si Angela. Naiinggit siya na masaya si Angela sa piling ni Ken. Sa huli ay wala namang napala si Pauline dahil si Pauline ang perpektong example ng salitang nasa huli ang pagsisisi. Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.